Kita nyo to guys. Yes, kwarto ko to. Iyan, mga kalat na iyan, ay mga itatapon na sa basurahan. Yes, itatapon na nila sa basurahan. So ngayon, ang sabi ng aking amo, piliin ko daw yung mga gusto kong pwede pang pakinabangan. So, kaya yan, pinagtatamba ko din sa aking room ngayon, pipiliin ko siya. Dahil ang ganda pa guys, meron pa dito. Ayan, laptop, dalawa. Isang, isang iPhone. Ayan, Apple. Oh. Tapos yung unan, lalabhan ko yung unan kasi ang ganda niya, lambot. So, mag-uumpisa ako magkalkal ngayon dito sa basura. Ang dami ko na guys nakuha yun sa plastic. Hindi ko lang na-video kahapon dahil busy ako. Magtatapon yung aking amo. Tapos nagla, nag-ano ko, naglilinis sa taas. Tapos met may ang tawag. Kaya sabi ko, lahayain. Pagbaba ko na lang ngayon. Yung iba, dinala na sa labas. May nakakuha na. Nakita ko yung nagda-drive. Ano yata yun? Yun yung ibang lahi na driver. Haggard ako guys. Pasensya na kayo sa aking pag ay buhok. Dahil katatapos ko lang magtrabaho. So ngayon, magkakalkal ako sa basurahan. Ito yung mga itatapon na aking amo na gamit. Ito. Itatapon na aking amo guys. Bago pa siya. Wala namang siyang sira. Wala siyang sira. Wala siyang sira guys. Bago pa. Itatapon. So ito, wala ding sira. Pinaglumaan lang niya. O, di ba ang daming bag? <laughs> Oh, see? Itatapon lang. Pero ang ganda oh. Hmm? Oh. Ang daming bag guys. Oh, wala. Oh, di ba? Hmm. Masyal na, oh, di ba? Mayaman ako sa bag. Oh, ito, pang ano to, pang sosyal. Oh, ganda oh. Ito, meron pa siyang ano, pang, pang ano, uh, sa shoulders lining. May pantapon. Oh, ito pa guys, ang ganda. Wala siyang sira. Oh, di ba? <laughs> Ang dami kong bag. Ito pa. Oy, eh, sira. Hindi na ito pwede kasi sira siya. Pero kung gugustuhin ko remedyohan, remedyohan ko. Pero sira na rin naman siya eh. Sira siya. Basura na lang natin. Yan, wala na. Other box naman tayo.
Basura. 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 Ito, mga tuwalya naman. Tuwalya. Hmm. Dito guys, every year sila naglilinis ng ano. Naglilinis ng cabinet. Hindi ako naglilinis ng cabinet dito. Sila. Tapos pag Ramadan, yan, nagpapalit din sila ng mga gamit. Yung mga sira na, tatapon na, and then bili ng panibago. Diba? So ngayon, oh, diba, bedsheet, mashallah. Dalawa to guys. Na meron siguro dati ditong video yata o picture. Na nung may bisita kami ay itong nilagay ko. Tapos, sabi ng aking amo, nakulor daw. Oo, nakulay nga siya. Kasi bago pa. So, nung nilabhan ko siya, nilabhan niya pala, siya maglalaba, hindi na siya nakulay. So, sabi niya, itapon ko daw. Sabi ko, hindi ko tatapon. Akin na lang yan. <laughs> Sabi ko, hindi, tapon-tapon kaya. Diba, tapos to. Diba, bedsheet? Oh. Guys, ang dami ko ng ano, cover ng kama nasa Pilipinas. Hindi ko na alam kung nasaan, kung nasa Batangas o kung nasa Bicol. O diba sets? Puro set siya. Oh. Ito ay pundata to. Kaso malaki siya, punda nga laki. Pero kaya ko itong ano, remedyohan kasi ako naman ay mananahi. So, pag ako'y umuwi sa Pilipinas, manghihiram ako ng makina sa kapitbahay. Ating, ito may maliit pala. Oh. Mashallah. Ay, di ba? Bago pa to guys, hindi pa to nagagamit. Itong utang mo may tag pa siya. Hindi siya, hindi siya nagagamit. Tapos ito ay pang, ah, pang C R. Ito ay meron yung isa, yung isa, dalawa to. Yung isa ay kulay violet yata yun. Then ito pang, sa ano naman to, pang C R. O diba, dami. Ah, ito naman guys, yung malalaki na bag. Ito kinuha ko. Kasi yung mga kapatid ko, pamangkin ko, mahilig siya pumunta, mahilig sila pumunta sa mga, ang tawag doon, mga kung saan, kailangan ng bag. So ito, may pamangkin ako na mahilig sa gantong bag. So tatanungin ko siya kung gusto niya to. Ipapadala ko sa kanya. Ito parang lagayan to ng laptop oh. Para ko Saudi.
Lagay ito yata ng laptop, pero ang ganda niya. Kasi nakita ko yung bag niya, guys. Luma na. Sabi nung inahin, ate, ayaw papalitan. Gustong gusto niya yung bag na yon kasi maganda. So ngayon, ibibigay ko to sa kanya. Ang dami oh. Ang dami lagay kasi ito pang office. Ibibigay ko to sa kanya. Baka gusto niya, kaso malaki para sa kanya. Pero tingnan din natin. Ito din bag. Alam niyo kung bakit ko kinuha to, guys? Dahil kapag ako umuwi ng Bicol, para hindi na maleta yung dala ko, uh, Batangas to Bicol. So, kinuha ko to para lalagyan ng gamit ko. Yun. Yun lang, guys. See you later.